Oy, nakalibre na naman tayo. May oras na naman. J.P. Rizal to. EGL ang pangalan ng garahe o garage. EGL Suzuki Parts and Supply, brand new and surplus. Ayan, kontakin nyo na lang sila. Yan din yung address, oh. 788 J.P. Rizal. Yan yung landline nila. Marami raw parts dito. Ito for sale din. Kontakin nyo na lang. Hindi ko lang natanong kay kuya kung magkano to. Pero yung nakita ko dito, ito tong wagon 64W na Mazda Scrum. Tingnan natin. 295 daw ang asking ni Idol dito eh. Uy, nakamags na rin eh. Bali talyer to. Uy. Ay, ganda yung loob. Konting linis lang to. Talagang may dyaryo po para bawal ano, madumihan. Ganda rin loob nito. Ah, pero yung control niya nasa kanan pa. Original pa yun. Ayos. Saan natin to? Hindi ko lang pwedeng start na yan ako kay Idol. Na kisuyo lang ako eh. Pumayag naman siya. Ito, 295 to. Captain seat na rin. Or mukhang original pa yung matting nyo. Parang Japan-Japan. Nissan. Oo, di ba? 295. Natin, paano sara to? Ayun. Malambot lang din. Oh, galing. Oo, matik pala to. Dahan-dahan lang. Sliding pala to. Ito, 14 ata yung ano niya. Mga 14 na mags na. Oh, may aso, baka kagatin tayo. Meron din silang Suzuki na ano, na scooter. Ayan, sa gilid. Oh, wala po tayong script dito. Eh, diretso lang tayo. Eh, ito, iba to. Pero yung orange doon, ginagawa rin yun. Parang binibenta rin yun. Tanong natin mamaya kung magkano ang presyo. Oh, sliding, power ano na rin pala to. Oh. Power window. 64W wagon na ata to. Kaya ikutan pa natin doon. Pasok tayo sa loob. Ito na yung ano, orange 64V ata to. Pero Mitsubishi Mags eh. Nakabukas to kuya? Pwede buksan? Tara, tingnan natin pwede buksan. Covered naman yung garahe nila dito eh. Ah, madilim nga lang eh. Kaya buksan natin ilaw natin. Buksan ko na lang ilaw ko. Kasi madilim dito sa garahe. Uy, ang ganda ng taas niya. Malinis. Oh, 64V to. 64V.
Ah, nakalak to. Ito lang tinatakpan nila. Marami silang mga pyesa-pyesa dito. Pati ata bike. Oh. <laughs> Binibenta rin ba to? Kuya, binibenta rin ba tong bike? <laughs> Hindi. Ay, may ginagamit yan. Ayun, meron din silang pick up, oh, pang off-road. Tapos ito mismo, nagpipintura din sila. Kuya, nagpipintura din kayo dito? Ayan, oh, naglalatero sila. Ganda nito, ah, oh. <laughs> EGL Motors. Ito lang nakita ko nagbebenta ng mga pyesa dito sa Marikina. Tapos ang nag-recommend dito si MGU. Ito, for sale din. O, kontakin nyo na lang sila. Mabilisan lang to. Napadaan lang ako. Kumain lang ako kay ano eh, kay Ligaya's Chicken. Tapos nakita ko to, magkatabi pala sila. So kung type nyo to, kontakin nyo na lang yung may-ari. Nandun naman yung cellphone number, 295. Negotiable pa daw ng konti. So tanong ko kung magkano yung orange, no. O itong double cab na dilaw to, 210. Iba to, ibang version to. Ito yung F6A yata to. Matic din, 210 negotiable. Manual. Manual bukasan. Pero matic transmission. Yung orange, orange daw sa loob, 210 din. Negotiable pa siguro. Ito, ewan ko kung binibenta to. Ganda oh. Tanong na rin natin. <laughs> Ito, itong orange, 210 daw yan, negotiable. So, kung kailangan nyo magpaayos. Kuya, nag-ayos din ba kayo dito ng ano, mga minivan? Kunyari may problema sila. Nag-ayos din kayo? Nag-ayos din kayo dito, kuya? Mga 17, kaya nyo ayusin?
Yung?
D17B, kaya rin.
17, oo.
Oh. Kahit anong problema.
Oo, kahit anong problema.
Ayun, ayos.
Huwag lang yung problema iba.
Ha?
Huwag lang problema iba.
<laughs>
Problema sa sasakyan. Sasakyan, pwede.
Etong kinis din, oh. At least may idea na kami. Kasi nahirapan yung mga taga Manila kung saan kukuha ng pyesa daw eh. Meron naman pala, no?
Maraming pyesa dito.
Ito, ang ganda rin ito. Oh. Nakabukas ba to? Silipin natin. Ah, nakabukas. Ah, manual to. Maganda. Hinahanap ko manual eh. Hinahanap ko kasi kuya manual. Oh. Ang hirap maghanap ng wagon. Ay, ikaw nagpipintura kuya.
Oo.
Ayun, oh. Para dito yan sa puti. Ayos. Kompleto pala sila dito. Master, ito, magkano to?
230.
230.
5.
35. Manual, no?
Manual, aircon.
Negotiable. Konti. Konti lahat. Lahat yun, konti, negotiable. <laughs> Yun, ayos. Bossing, ano bang pangalan niyo pala? Ano pangalan niyo?
Edwin.
Edwin. Lagay ko na lang din doon, ha?
So yun. Meron tayo. Pag nakakuha tayo, dito tayo tatakbo. Dito tayo tatakbo. Kasi ito lang <laughs> talaga yung nakita ko malapit sa bahay. Yung iba, Cavite pa eh. O siya, dito ko na matatapusin ang ating munting video. Nagmotor lang ako. Motor lang dala ko ngayon kasi alam kong matraffic eh. Hindi naman linggo eh. Uwi na rin ako. Napadaan lang ako dito, naspatan ko. O siya, kita kits uli sa next hunt natin kung ano pa yung makita natin garahe ng mga minivan.